Sa mga kalakbay ko pala dito sa Cavite, mga Caviteño, ang ganda ng daan dito mula sa Santiago, General Trias, Cavite to Barangay Pasong Kawayan 2. May shortcut na dito mga kalakbay. Napakabilis ng biyahe. Hindi ka na iikot-ikot pa. Ito yung daan na to. Bagong daan pa lang to mga kalakbay. Ginawa yata yung daan na to dahil may dalawang expressway kasi dito sa Cavite na ginagawa ngayon. So napakaganda na. Hindi na mahirap mag-travel. Mabilis na yung travel natin. Tapos maganda mag-invest dito. Kasi nga may dalawang expressway na ginagawa. Hindi ka na maiipit sa traffic sa Aguinaldo Highway at saka dito sa may Cavitex papuntang Kawit. Pwede ka na mag-expressway. Ito, pinakita ko yung daan na to mga kalakbay. Mula sa paglagpas mo lang ng ano ng sports complex ng General Trias, yung naka-rubberized yung ano, yung floor. Kakanan ka, yung pinasukan ko doon. Tapos dire-diretso to. Diretso to ng ano, Bilog, yung Barangay Pasong Kawayan 2. Tapos yan. Under construction pa lang to, hindi pa talaga 100% natapos to. Pero ano, napakabilis ng biyahe ko rito. Unlike before na dumadaan pa ako ng Aguinaldo Highway na napaka-traffic. So dito, napakaluwag at saka ang ganda pa ng tanawin dito. Green na green pa oh. Malapad din yung kalsada dito mga kalakbay. Tapos dito nga pala ngayon, inaabot na ako ng ano, ng masamang panahon. Ayan oh. Parang may ipo-ipo dun sa unahan. Pero ano naman, medyo malayo sa tingin ko. Kaya sa mga Caviteño dyan na papunta ng Manggahan or papunta naman ng Tanza, pwede rin yung daan na to. Makaiwas ka sa traffic sa Aguinaldo Highway. Actually, nanggaling ako ng ano, ng Mambog, Bacoor, Cavite mga kalakbay. Papunta ako dito sa Pasong Kawayan 2, yung sa may Bilog. Papunta ako dun sa bahay. Ngayon, ang dati kong travel, pag nag-Aguinaldo Highway ako, umaabot ako minsan ng 3 to 4 hours eh. Pero sa ngayon, sa daan na to, umaabot lang ako ng ano, ng minsan 53 minutes, minsan naman 1 hour and 10 minutes, ganyan. Depende din sa traffic. So malaking ano, kaalwan sa oras sa travel. At saka hindi na siya <laughs> nakaka-stress. Ito, try nyo to. Ito, makikita nyo may mga ano pa, road signage at saka barrier kasi under construction pa nga to. Tapos dito pala maraming di-develop din na subdivision kaya siguro yung ginawa na daan na to. At saka yun nga, may expressway dito na ginagawa ngayon. Dalawang expressway to. Pagkakalam ko Calax eh, pero hindi ko alam kung saan yung tagusan nitong expressway na to. Ayan.
Dito, yan, sa part na to, ginagawa dito yung ano, yung kanal. Kaya medyo may rough road siya na konti dito, yan. May mga warning sign naman. Tsaka pinaghati mo na yung kalsada. Yan. Yan yung backhoe na naghukay para sa imbornal. Malaki din yung ano, yung mga kanal na ginagawa nila rito. Tapos yan, dito malapit na to sa ano, sa crossing ng papuntang Manggahan at saka papunta ng ano, ng way papuntang Tanza, Cavite. Yan. Ito yung labas niya mga kalakbay. So malaking save sa time ko dahil dati 3 to 4 hours yung biyahe ko. Pero ngayon, kinuha ko lang siya ng ano 1 hour and 20 minutes sa ngayon. Yan. Kakanan ako rito kasi ito yung papunta ng ano, Barangay Pasong Kawayan 2. Yan. Didiretso lang to sa bilog na yan. Tsaka yung way na to, pahakalam ko lusot din to ng Tanza eh. At saka yung bayan mismo ng ano, ng General Trias Cavite.